Hello everyone! Uh, ngayong araw guys ay magluluto na naman tayo ng pork sisig. Ayan, guys. Ating gawin na sisig ngayon ay guys ay giniling. Ayan, handa na tayo ng mga sibuyas, kanyang pagsahog, sili, kalamansi. Yan guys, yan. Natin mga tinatadtad uh, mga panghalo mamaya. Uh, gawin natin ay prito-prito muna natin ang ating uh, giniling guys. Yan. Tapos after ng prito-prito natin is saka natin i um, mix, i-mix sa ating mga ginawang sahog guys. Yan. Yan natin itsura ng sisig guys. Na additional tayo ng kalamansi. Yan. Sa luluin na luluin na natin para ma-mix yung mga ingredients natin ma pinag-a-apply, pinaglalagay. Yan. Halo-halo na halo guys. Yan. Nag-apply na nag-additional tayo ng mayonnaise para pampasarap. Yan natin sisig na giniling. Halo-haloin na natin guys para ma-mix ng maigi yung kanyang mayonnaise. Yan. Yan ang itsura ng ating sisig guys. Yan ang, yan ang itsura niya. Uh, short-short lang video natin guys kasi medyo mahaba na kaya putol-putol lang ang kinuha natin sa video. Mga importante part lang. Yan, yan ang itsura natin uh, pork sisig na giniling. Okay guys, thank you and good luck.